Say hallelujah! Jesus is the only healer of your life. To be victorious, one must live in the truth of the Word of God. Taong umaasa lamang sa Kanya at sinasabi, "Lord, wala akong magagawa kung wala ka sa buhay ko."
Magandang umaga po sa inyo lahat. Praise God. Isa pong malaking pribilehiyo na makatayo po sa inyong harapan. Pagkakatanda ko po ay second time ko pong tumayo sa lugar na ito, sa Mega Church. At ako po'y galak na galak sa Panginoon. At nung i-text po ako ng main church, pamagitan po ni Sir Dali, na ako daw po ang dadala ng Word of God ngayong araw na ito. Ako po'y natuwa sapagkat isang malaking pribilehiyo po, isang malaking karangalan na ako po'y makapag-share ng Word of God sa inyo ngayong araw na ito. Praise God. So ang pag-aaralan po natin ngayon ay pinamagatan pong God's Power in Your Weakness. At ang text po natin ay sa 2 Corinthians chapter 13, verse 4. For indeed, He was crucified because of weakness, yet He lives because of the power of God. For we also are weak in Him, yet we will live with Him because of the power of God directed toward you. In 2 Corinthians chapter 12, verse 9, letter A, in Living Bible Translation, I am with you, that is all you need. My power shows up best in weak people. Samahan niyo po ako sa isang maikling panalangin ng pagtanggap, ng pagsama po ng Diyos at pagtanggap po sa kanyang presensya ngayong araw na ito. Father God in heaven, kami po'y nagagalak, Panginoon, sa umagang ito. Minsan pa, kami po'y makapagbubulay-bulay ng iyong banal na salita. At hayaan mo, Panginoon, habang binubuksan po namin ang aming isip at aming puso, Lord, yung salita mo, Panginoon, ang magsilbi pong pagkain ng aming espiritu, Diyos, ngayong araw. At Lord God, maraming salamat. Samahan niyo po kami sa lugar na ito, Panginoon, at ang presensya mo lamang po, mabigyan po namin ng karangalan. Sa iyo po ang pasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Palakpakan po natin ang Lord. Hallelujah.
Lahat po tayo ay may tinatawag na kahinaan. At ang bawat isa po sa atin, kilalang kilala natin ang ating sarili. Meron nga po akong napakinggang isang mangangaral at narinig ko rin po ito kay Bishop Art nang sabi niya, ang unang kalaban po natin o ang unang kaaway natin ay ang ating sarili mismo. Kaya dapat po ay napagtatagumpayan natin ang ating kahinaan. Naalala ko po yung isang pangyayari po sa buhay ng isang Kristiyano nung siya po ay dumanas ng matinding pagsubok sa kanyang buhay at dumating po yung pagkakataon na siya po ay nagtampo sa Panginoon. Ang sabi niya, "Lord, ako naman po ay sumusunod sa iyo, naglilingkod sa iyo. Bakit po sa pagkakataong ganito, parang napakalayo mo?" Alam niyo po, sa sentimiento ng Kristiyano na yon, siya po ay naglakad-lakad at siya po ay nakarating sa bandang bukid, no? At sa kanyang paglalakad, nakita po niya yung puno ng kalabasa. At ang sabi niya, "Panginoon, tingnan mo, pati itong halaman na to, parang hindi ko makita yung pagiging fair God mo. Ang rupok ng kanyang puno, pero binigyan mo siya ng napakalalaking bunga. Kaya ayon, gumagapang siya ngayon dahil sa bigat ng kanyang bunga." At lalo pa pong nadagdagan ang sentimiento ng Kristiyanong iyon, at habang siya po ay naglalakad, nakaramdam siya ng pagod at siya po ay sumandal sa isang puno ng duhat. At siya po ay naupo doon, sumandal sa puno, at habang siya ay nagbubulay-bulay ng mga problema niya, umihi po ang malakas na hangin at naglaglagan yung mga bunga ng duhat. Tinamaan po siya sa ulo, sa kanyang katawan. At napatingala po siya sa langit. Ang sabi niya, "Panginoon, fair ka pala." Tanong niyo po ako kung bakit nasabi ng Kristiyano na fair ang Diyos. Tingnan niyo po, ang sabi niya, "Lord, fair ka pala. Kasi kung ginawa mong sinlalaki ng bunga ng kalabasa ang bunga ng duhat, Ano na kaya nangyari sa akin? No? Una, nagsisintimiento siya nung makita niya yung puno ng kalabasa na marupok, no, maliliit, tapos ang lalaki ng bunga. Naisip niyang bigla, kung ang bunga pala ng duhat ginawang sinlalaki ng kalabasa, at nung naglaglagan at nalaglagan siya, siguro nawalan siya ng malay tao. At doon po ay nagpanibagong lakas yung Kristiyano na yon at umuwi siya ng bahay. Minsan, ganun din po tayo. Kapag tayo po'y parang inilulugmok na ng ating mga problema sa buhay, para bang nasabi natin na napakalayo ng Diyos. God loves to use weak people. Everyone has weaknesses. In fact, you have a bundle of flaws and imperfections. Physical, emotional, intellectual, and spiritual. And you may also have uncontrollable circumstances that weakens you, such as financial or relational limitations. The more important issue is what you do with this. Kapag nakakaranas po tayo ng panghihina, physically, emotionally, and even spiritually, ano po ba ang ginagawa natin? Usually, we deny our weaknesses, defend them, excuse them, resent them, and hide them. This prevents God from using them the way He desires. God has a different perspective on your weaknesses. He says, my thoughts and my ways are higher than yours. Ito pong sabi niya sa Isaiah 55, verse 9. So He often acts in ways that are the exact opposite of what we expect. We think that God only wants to use our strengths, but He also wants to use our weaknesses for His glory. The Bible says God purposely chose what the world considers weak in order to shame the powerful. Ito po ang sabi sa 1 Corinthians chapter 1 verse 27.
Ang mga kahinaan po natin ay hindi natin masasabing isang aksidente. God deliberately allowed them in your life for the purpose of demonstrating His power through you. The Bible is filled with examples of how God loved to use imperfect, ordinary people to do extraordinary things in spite of their weaknesses. Weakness is not a sin or a vice or a character defect that you can change, such as overeating or impatience. A weakness is any limitation that you inherited or have no power to change. It may be a physical limitation like a handicap or a chronic illness, naturally low energy, or a disability. Naalala ko po nung ako po'y nagtatrabaho po noon sa San Miguel Corporation sa parting Marulas sa Valenzuela, Bulacan. Noon po ay, pagkakatanda ko po, 3 years pa lang po akong Christian noon. Way back 1987, kung di po nagkakamali noon. Ako po'y may problema noon at pauwi ako noon sa Laguna. Paggagaling ko po sa trabaho. At bigat na bigat ako sa problemang dinadala ko. Ako po'y nabaon noon sa 5-6, tatlo pinag-aaral ko sa college. Sabi ko, Lord, saan po ako kukuha ng pangmatrikula nila, pangailangan nila araw-araw? Hanggang sa ako po'y nabaon na sa 5-6. At ang pakiramdam ko po noon ay hopeless. Parang wala na akong makapitan. At habang ako po naglalakad doon po sa parte ng monumento, papunta po ng LRT, nakita ko po yung isang tao na nakasakay sa isang kapirasong tabla na may apat na gulong na bearing. Putol po ang dalawang paa niya. Putol yung kaliwang kamay niya. Tapos yung kanang kamay niya, putol yung itong kamay na to. So may natirang braso. At nakasabit po sa dibdib niya yung mga ticket ng sweepstakes. At siya po'y nasa gitna ng kalsada at kapag traffic, kinakatok niya po kinakatok ng putol niyang kamay yung pintuan ng mga kotse at nag-aalok siya ng ticket ng sweepstakes. Ako po'y hiyang-hiya sa sarili ko. Ang impression po sa akin ng Lord, Hindi mo, nakikita mo ba yung handicap na yan? Patuloy pa rin lumalaban sa buhay. Gaano ka pa kaya? Kompleto ang kamay mo, kompleto ang paa mo, pero parang pinanghihinaan ka na. Yun po yung dati impression ng Lord sa akin. At ako po'y napahiya. At para pong ang tinig ng Diyos ang nagsasabi po sa akin na kung yan ngang invalido na yan, buong buo ang pag-asa sa pakikipaglaban sa buhay. Ikaw pa kaya na kompleto ka, may maganda kang trabaho, ang panghihinaan ng loob. Alam niyo po, minsan may pinakikita sa atin ng Diyos na nagiging kalakasan po natin. May pinakikita pong bagay ang Lord, may pinakikita tao na kapos sa kakayanan, pero nagiging kalakasan po natin. It may be an emotional limitation such as trauma scars or a hurtful memory, a personality quirk or a peculiar trait of character or kind of imagination, or a hereditary disposition. It may be a talent or intellectual limitation. God is never limited by our limitations. Kung tayo po ay limitado ang ating kaisipan, ang ating kakayanan, ang Diyos po, hindi po siya nalilimitahan. Amen. In fact, He enjoys putting His great power into ordinary containers. Ito pong sabi 2 Corinthians 4, verse 7. Like common pottery, we fragile and flawed and break easily. But God will use us if we allow Him to work through our weaknesses. Sino po dito ngayon ang pinanghihinaan ng loob? Sino po dito yung parabang nakakaranas na siya ng parang ang layo ng Diyos? Alam niyo po, ito po yung lagi kong sinasabi po sa congregation sa Tanauan. Kasi kadalasan, pag meron silang sakit, pag may lagnat, hindi na dumadalo ng Sunday service. Ang sabi ko, kung lagnat lang ang pumipigil sa pagdalo mo sa gawain ng Diyos, mas lalo kang magpursige na makipag-usap sa Panginoon. Mas lalo kang dumalo sa gawain. Tayo po ang tinutukoy ng Biblia na common pottery, madaling, madaling mabasag. At nais ng Diyos na siya'y kumilos sa kabila ng ating kahinaan.
Minsan, naitatanong natin, bakit ganito ako? Pero alam niyo po ba kung anong dapat niyong gawin? Una, admit your weaknesses. Own up to your imperfections. Stop pretending to have it all together and be honest about yourself. Instead of living in denial or making excuses, take the time to identify your personal weaknesses. If you want God to use you, you must know who God is and know who you are. Sino ba ang Diyos na nakilala natin? Para bang mas malaki pa yung problema natin kaysa sa ating Diyos? Di ba dapat mas malaki yung Diyos, gaano man kalaki ang ating problema? Amen? Kadalasan po kasi nawawalan tayo ng tiwala. Nawawala yung ating pananampalataya. Napakalaki po ng ating Diyos. Ang sabi po sa Isaiah, ang daigdig ay tuntungan lang ng kanyang mga paa. Gaano po kalaki ang ating Diyos na sinasamba? He is bigger than our problems. Mas malaki ang Diyos. Sabihin man natin, ang problema natin ay sinlaki ng barkong Titanic. Siguro po, napanood nyo na kung gaano kalaki ang Titanic. Yung barko na pinakamalaki na nagawa sa buong daigdig. Kung ganun man ang problema mo, kapatid, ang grace of God, sinlawak ng dagat. Amen. Praise God. Minsan po kasi, hindi natin naiisip, ang Lord ang tanging makapagbibigay ng lahat ng ating pangangailangan. Kinakailangan kilalanin mo lang kung sino ang Diyos na tinanggap mo, sino ang Diyos na pinaglingkuran mo, at sino ka sa harapan ng Panginoon. Admit your weaknesses. Ikalawa, be content with your weaknesses. Ayon po 2 Corinthians chapter 12 verse 10. At first, this doesn't make sense. We want to be freed from our weaknesses, not be content with them. But contentment is an expression of faith in the goodness of God. We have several reasons to be content with our inborn weaknesses. Una, they cause us to depend on God. Whenever you feel weak, God is reminding you to depend on Him.
Yun pong dahilan. Isa sa mga dahilan kung bakit lahat ng tao may tinatawag na inborn weaknesses. Maaring ang ilan sa atin, ang kahinaan niya ay pagkain. Ang ilan, ang kahinaan niya ay magandang bagay. Ang ilan, ang kahinaan niya ay alahas. Ang iba naman, ang kahinaan ay kayamanan. Ano man ang ating kahinaan, meron pa ring Diyos na dapat na pinagbibigyan natin o pinaglalagakan natin ng ating pagtitiwala. Sa ating mga kahinaan, they cause us to depend on God, and God is reminding us to depend on Him. Ikalawa, our weaknesses also prevent arrogance. They keep us humble. In 2 Corinthians chapter 12, verse 7. Alam niyo po ba nung tayo nakakilala sa Panginoon, nung tayo na born again, ang unang-una pong inalis ng Diyos sa atin ay yung ating pagiging mapagmataas, yung ating pagiging mayabang. Amen. Whether you like it or not, tanggapin po natin na dati, nuknukan tayo ng yabang. Walang magaling kundi si ako. Amen. Yan po ang unang inalis ng Diyos. Ang kayabangan natin, ang pagiging mapagmataas natin. At tinuruan tayo ng Diyos na maging mapagpakumbaba.